Ako nga pala si Rhea, isang Bicolana. Tara, samahan niyo ako ngayong araw. Ang lalaki na pala ng halaman ko dito sa harap ng kubo. Yumuyuko na kaya nilagyan ko ng tukod. Tinanggalan ko na rin ng mga natutuyong dahon at binawasan ko ng kaunti para magsanga pa. Trinim ko na rin yung mga halaman at pinagtatanggalan ng damo. Laking tulong pala nitong aloe vera. Nung nasugatan si Lalab sa paa, sobrang lalim nung sugat. Pero nung nilagyan ng katas, ilang araw lang ay gumaling na. Buti na nga lang at may tanim ako nitong aloe vera. Wala lang, nakwento ko lang. Pero subukan nyo rin kung may sugat kayo at may tanim kayong aloe vera. Nagwalis-walis na rin ako ng mga kalat sa harap. Mas maganda kasi ang pakiramdam na kahit sa bukid tayo nakatira ay malinis ang buong paligid. Napagigising ka sa umaga, maaliwalas ang iyong makikita at maiiwasan pa na may mamahay na ahas. Pagkatapos ko ngang maglinis sa harap, nagpunla naman ako ng mga pechay, sili, siling labuyo at pipino. Ginamit ko na nga itong egg tray na pinatabi ko kay Lalab para kapag lumaki na at kailangan ng ilipat, madali lang at hindi masyadong ma-stress ang mga seedling. Diniligan ko na rin after ko magpunla. Sinunod ko namang linisan at tanggalan ng damo itong mga tanim kong talong. Dito naman ito sa gilid ng kubo. Trinim ko na rin para mas mag-focus yung sustansya sa bunga. Nagpahinga na muna ako saglit dito katabi ng singkit kong pusa na siningning. Ewan ko ba dito ba't palaging nakapikit kahit gabi na at wala ng araw ay parang <laughs> silaw na silaw pa rin. Pagkatapos ko nga guys magpahinga, pinitas ko na rin itong apat na pirasong talong pang ulam namin ngayong tanghalian ni Lalab. Okay na nga ito sa amin dahil dalawa lang naman kaming kakain. Umuwi na ulit sa Cavite yung kapatid ni Lalab. Magtotortang talong nga pala tayo kaya inihaw ko na muna itong mga talong. Pagkatapos nga ay nilagyan ko lang ng sibuyas at kamatis at prinito ko na rin. Nakakuha rin pala ako ng ilang pirasong okra kaya sinabay ko na rin prituhin. Nagdala nga pala si tita din ng hipon nung isang araw kaya niluto ko na rin. Namiss ko na nga pala itong ganitong klaseng luto ng hipon. Yung prinito lang at nilagyan lang ng konting asin at paminta. Tara, kain tayo! Naalala ko nga guys nung mga bata pa kami sa Bicol, ganun yung ginagawang luto ni mama kapag may mga tirang hipon na pamain sa pangingisda si Papa. Ganon pala talaga yun, no? Maaalala mo yung mga nakaraan kapag natikman mo ulit yung mga pagkaing niluluto sa inyo ng magulang nyo nung mga bata pa kayo. Ay, nagdrama. Pagkatapos nga namin kumain ay prenon ko naman itong tinanim ng papa ni Lalab na mulberry. Hindi kasi namumunga ng madami kapag ganito siya kataas. Ang tamis pa naman ng bunga neto kahit maliliit lang. Bigla na naman ngang lumakas ang hangin at dumilim ang langit. Kaya eto, napatigil na naman ako sa ginagawa ko. Nagbabadya na namang umulan ng malakas. Baka magkasakit na naman tayo. Kaya nga nung umambon pa lang ay sumilong na ako. Yan lang, tapos na. Bye-bye!